Good afternoon, mga kaisarugman. At hello, Toy. Andito tayo, guys, sa phase 1. Huminto tayo dito sa may basketball court. Pinapanood natin yung mga bata na naglalaro. Ayan. <laughs> Ayan guys, yung mga <laughs> bata na naglalaro dito sa basketball court. Alam na nagba-vlog tayo kaya panay kaway. Ayan, at yung kabilang yan guys ay Casa Extension, yung may bakod na yan. Ayan. Ayan, hanggang dulo. Yan po yung binakuran kaya hindi tayo nakakadaan dyan kapag may nagpapahanap na mga taga-extension. Ayan pong bakod na yan hanggang dulo. Ayan. At ito naman na kabilang ito ay ito yung phase 1. Ayan guys. At tanaw natin yung bahay dito ni Ma'am Chay Larios. Oo, malapit lang tayo sa bahay ni Ma'am Chay Larios. Gawa ng yung isang bahay na yon na up and down dito sa may corner. Sa likod niyan ay bahay ni Ma'am Chay. Ayan, yan. Ito yung may up and down na may tindahan na pinagawa at ang likod niyan ay bahay ni Ma'am Chay Larios. At nagawi pala tayo guys dito sa Casa Isabel gawa ng may hinanap tayong bahay ni Sir Edimar sa Block 7 Lot 24. Ayan, pinunta natin yung bahay ni Sir Edimar. Kaya lang sa harapan lang natin guys nakuha na ng video. Gawa ng kabilaang kanto ay may mga nagpagawa na ng bahay na pinalagyan ng extension na kabilaan kaya hindi tayo makalusot para makuha na natin ang video sa likod ni Sir Edimar ng Block 7 Lot 24. At hindi sana tayo guys uuwi dito sa Casa. Actually galing tayo sa may Ortigas ngayong araw na Tuesday. Ay nag-emergency leave tayo ng isang araw gawa ng nag-message sa akin yung isang naupa sa atin dito sa Casa na may leak daw yung kwan natin. Yung isang paupahan natin may malakas na tumatagas daw sa ilalim ata ng gripo or yung gripo mismo. At yung nakatira ay si Kuya, nag-iisa lang siya na naupa sa bahay natin. Kaya pinuntahan natin ngayong araw at sa katunayan ay pupunta tayo doon guys para malaman kung anong sira ng tinawag niyang kwan o yung gripo or yung sa ilalim ng lababo. Kaya titingnan natin sa ngayon at kung ano man yung maging sira ay bibili tayo ng materyales para magawa. Ayan. At shout out po sa mga kapitbahay natin dito sa Casa Isabel sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. At sa mga kapwa natin na vloggers na sumusuporta sa ating ina-upload ng mga video na mga nagba-vlog din. Shout out sa inyong lahat, sir. Hindi ko na kayo, sir, maiisa-isa gawa ng napakarami nyo na. At sa lahat ng mga viewers natin, sa ating mga kaibigan ng mga OFW na sumusuporta sa ating YouTube channel ay shout out po sa inyong lahat. At nagabi tayo dito sa Casa Isabel. Yan guys, yung dito sa may phase 2, dito sa pagitan ng Casa Extension, ito yung basketball court. Ayan. Yan po yung Casa Extension. Yung sa kabilang yan, yung may bakod. At tatanaw po yung basketball court din sa may extension. Yung may orange na yan, oh, na board. Ayan, sa may Casa Extension po yan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at pinasilip natin ang Casa Isabel. Ito yung phase 1 at saka yung phase 2, yung extension, yung kabilang yan. At nataon na walang request sa atin sa Casa Extension. Kaya wala tayo gaanong hinanap. Isang bahay lang yung hinanap natin ngayon kay Sir Edimar ng Block 7 Lot 24. Okay, hanggang dito na lang muna guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.